Mga kambal, tayo po yung ano, magluluto muna. Tulong-tulong na po. Gawa ng birthday po ni tatay bukas ay ngayon po gaganapin. Gawa ng sinda Utol Alvin po dumating. Ay bali pauwi na rin po. Bukas na maga po, linggo. Yan si tatay po.
Kaya po naman na magluluto ng pakong kabang suso.
Magluluto po ng pako na may suso ano. Dala po ninda Utol Alvin. Yan si nanay po.
Yan, magluluto po. At talagang.
Yan, si Utol Bombay, Utol.
Yan, hello po.
Yan, tulong-tulong na po.
Diba? Tulong-tulong po. Yan, balik kanya-kanya pong nakasay na pagluluto po.
Yan.
Eh, bali tayo po ay mag-aano po. Mag-aayos po ng decoration po sa bayan po.
Hiwa-hiwalay na ano.
Walay-walay na po kami.
Yan. Si Utol Anthony po ang nangunguha ng buko salad po. Kanya-kanya na po din eh. Yan po sinda Ate Hani. Balik kahapon po sila umuwi.
Ng birthday ni...
Birthday po ni Ate 29.
Hindi naman.
Yan.
Yan po si Kuya Ace.
Si Mrs.
Sama-sama na po.
Hello po.
Yan si Utol. Utol.
Tol, magandang umaga mga kamal.
Yan. Si Ate Hani.
Hello po.
Yan. Si Pinsan po.
Ayan po si Kuya Alvin po.
Yan, Utol.
Maganda.
Sila po nagluluto. Ano ito, Utol?
Ito, ito, Bomboy, ito, magandang umaga.
Yan, magandang umaga po.
Yan.
Magandang umaga.
Si Utol po, tsaka si Kuya.
Opo.
Yan. Lubat Utol.
Lobat niya.
<laughs> Yan.
Kuya, ano niluluto mo kuya?
Yan, bulalo.
Anong ano mo?
Anong putahe yan?
Bulalo.
Bulalo.
Oh.
Sarap ano.
Buksan mo ito.
Tama-tama sa taglamig po.
Oo, ito.
Yan.
Yan, oh.
Ah.
Ah, bisa niyan.
Sarap.
Oo.
Yan.
Ano pa kuya niluluto mo po?
Yan, oh.
Ano?
Bulalo.
Kuya, ano to?
Ayan po ito, yan, oh.
Kuya, ano to?
Para naman na inihaw.
Ini ho, ito.
Yan, tulong-tulong na po.
Buksan mo, luto na ito.
Luto na rin. Oh.
Ah, luto na.
Yan.
Tikman mo.
Eh kuya, ako'y uuna na.
Ah, sige ito, ingat.
Gawa na ako gagawa pa ng decoration dun sa bayan ay.
Sige, sige. Sige, Utol tayo. Kami tulong-tulungan din eh.
Sige kuya. Sige kuya.
Ingat. Ayos na.
Yan. Sige kuya, ako'y pauwi na. <laughs> Yan, balay tayo po pauwi na. Gawa na tayo gagawa pa ng decoration sa bayan po. Ng happy birthday. Bale, dalawa, double celebration po ang gaganapin po sa bayan. Gawa na si ate po ay i-celebrate din po ngayon ang birthday. Tsaka si tatay. Kaya po double celebration po. Yan, dito na po tayo sa bayan. Hindi kuya. Dito po gaganapin. Gawa ng doon po sa bukid po ay medyo madulas, maputik. Ay kaya po dito gaganapin. Hinda kuya po. Hinda kuya Anthony. Ah, si ate po. Ah, si Ate Jewel.
Hello.
Ah, nene. Kinakati ba ate?
Hindi. Bibihisan ko.
Kanini.
Ano?
<laughs> Oh, banas.
Banas.
Ah, si Ate April J po dumating na.
Hello po.
Yan. Kami po ay kompleto na din eh. Mga kompleto na ngayon ate ano. Ngayon lang yata uli ano.
Oh, ang last ay yung birthday ni Nanay.
Ni nanay, matagal na.
July pa.
July pa.
Mm.
Yan. Anak ni Kuya Alvin. Yan, si Nini.
Hello po. Kuya Alvin.
Tama. <laughs> Si Yoto yan. <laughs> Neil.
Papa ko yun eh.
Oo nga, papa mo nga yun. Ay,
Wala.
Wala pa pala.
Yan, atin na po ang dinidikit na yung happy birthday.
Ano? Ano?
Pantayan, nene.
Baba, baba, ito eh. Yan.
Yan.
Masyadong mababa. Taas na.
Hindi, nanay tatay pa.
Ang baba, dapat itaas natin.
Nanay tatay pati.
Dali!
Ate Sarah yan.
Ano?
Ayos na ate.
Ay, baba mo konti yan. Ya.
Yan.
Taas, taas naman. Yan.
Yari na po. Natin na pong papalubuhin. Natin na pong papalubuhin na.
Madikit nga ano. Pag bibili ka, bumili ka pa rin ng ganyan.
Oh.
Tatay ko lang.
Mm.
Huwag mo nang,
Isa lang ba?
hindi, kahit
Ah, tingin sa ako.
ang galing nga, dikit agad. Ang galing nga.
Ang bagsik ng dikit niya.
Paalisin ko ba ito? Hindi na, no?
Pwedeng paalisin mo, pwedeng hindi.
Ang galing. Ito pang dinidikit na yung pangalan ni ate.
Sige. Teka, wait lang.
Ito.
Dito ko sa kabila.
Ito. Ah, galing yan. Nangyari na po. Nadikit na lahat. Ang ganda po.
Ano po tayo mga handa oh. Iya. Nasa na kay Alvin.
Kagulo na po din eh. Kagulo na po.
Kagulo na po, ang nanay. Yan po, kompleto na. Tapi kakain na.
Tapos tatay.
Yan. Sina Utol. Sina Kuya. Ano bebe, dali, di kakain na.
Happy birthday. Yan.
Ah, hello po, yan.
Kay tatay at saka kay Ate Sara.
Sama-sama dito lahat, kumpleto po.
Kompleto na po lahat. Oh.
Oy, Totoy.
Yan.
Party in the USA.
Kakain na po. Yan. May kantahan na po mamaya. Huwag nakakalasa na.
Tama na alawa doon.
Yan.
Baka si Ate Shane, oh.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Kuya po.
To you. Happy birthday to you.
Ay, sige po.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kagulo na po din eh. Nangayon lang po na kompleto ay. Nangayon lang po uli. Yan, picturean muna po. Yan.
Si nanay po.
Yan po si nanay. Nag-asawa.
Ay, ano? Saan ba?
Yan. Yan.
Akbay po.
Kahit nanay. Yan.
Dapat ako naka...
Picture, 1, 2, 3.
Picture, 1, 2, 3, smile.
Ito pa, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oh, lahat ng apo. Kumpleto na ba? Nini, dito ka sa gitna, Nini. Dali. Dali, yan, dyan. Ate si Nini, dito si, yan.
Dito, ang mahal ko ito, ang mahal ko.
Lahat ng apo.
Dali.
Smile.
One, two, three, smile.
Malapit na March 7. Ako pa.
Nanay ko, dali. Dali, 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 dali. Picture na.
1, 2, 3.
Ito, bebe.
Yay. Os. Oh, dali.
Hooray!
Yun!
Bida!
Anong sabihin kay Lolo? Kay Lolo.
Tatay, happy birthday. Ang sarap ng luto mo. I love you.
Yun.
Yun.
Next, next.
Next. Happy birthday.
Yung ama, yung ama.
Titig na titig.
Yung ama.
Ikaw naman.
Happy birthday to you.
Yun. Next.
Happy birthday po, Lolo.
Agawin na rin, agawin oh.
Happy birthday po, Lolo. Sana umabot ka pa sa katapusan ng mundo.
Next, next. Yun. Soft drink.
Kuya Zay, si Kuya Zay.
Sige, Basta dali.
Kuya Zay, ninyo.
Sige,
Ayan, sige.
Happy birthday,
Oh, sige, sige.
Say mo, Lolo, I love you.
Birthday, Lolo.
I love you.
Happy birthday, Lolo. Heart.
Happy birthday po, Lolo. Sana po na palagi ka po mapagpala at saka mabait sa ibang tao.
Yun. Stay healthy.
Ako! Ako!
Isa pa.
Ako.
Ang magandang gabi sa ating lahat. Tayo po ay masayang-masaya, gawa ng tayo po ay kumpleto ngayong gabi. Tatay, happy happy birthday at sana po ay lagi kang mag-iingat at mahal na mahal ka namin lahat. Nanay, ganun din sa iyo. Pares namin po kayong mahal na mahal namin lahat kayo. Kaya lagi kayo mag-iingat. Happy birthday po ulit. Putol.
Iiyak na ako eh. Hindi na ako iiyakan ha. Tatay, happy birthday. Stay healthy. At more birthday to come. At lagi ka mag-iingat. Lagi nasa trabaho araw-araw. At basta't yan, laging magdasal kay God. At wala na akong masasabi. At sana more birthday to come. At maraming salamat sa pagpapalaki namin. Pagpapalaki. <laughs> Sa amin. At yun, finally, nabuo din po kaming magkakapatid. Yun lang tatay, I love you. Ayan, hindi man lang laging masabi sa iyo, pero yun naman ay ramdam mo, tatay, at saka kay nanay. Ayan, happy happy birthday tatay. Ayan, ingat lagi. I love you. Ayan.
Si ate.
Sabi ko luwa din eh.
Siyempre buntis.
Ayan.
Yeah.
Tatay, happy birthday.
Tama na.
Nagkaiyakan.
Pera muna sa drinks.
Hindi na kami si ate.
Ah, good morning, tatay.
Aray,
Mo. Iiyak mo na lang. Pagka na uwi. Uy, sumabit. Baka sumabit yung tiyan sa bata.
Ay ate, happy happy birthday sa iyo. At yun nga sabi ni Kuya Anthony, maraming salamat sa pagpapalaki sa amin. Magkakapatid dahil ngayon kompleto kami. Sana humaba pa yung iyong buhay. Siyempre, <clears throat> hiram lang naman tayo dito sa ating mundo. <laughs> Maraming maraming salamat sa pagpapalaki mo sa amin.
Bakit yung aking luha ay tulong-tulong, di ko
Binigla si Bubay, binigla. Sa pangalan, sa patay. Tatay, happy birthday. Yan. Bawas-bawasan mo ng paninigarilyo. Yan. Palagi kang mag-iingat and good health. Yan. Tatandaan mo lang, tatandaan mo lang. Tatay na palagi kang mag-iingat sa kung saan ka naroroon. Yan. Yan, ito, ganun pa. At nanay. Yun. Tsaka bawas-bawasan mo na rin nanay, tsaka bawas-bawasan mo na rin ano, magkape. Bawal masyado sa yung matamis. Yan. 3 times a day po ay. Nanay. Ito
Salamat.
Yan, tatay, happy birthday po. Sana po'y mas lalong humaba ang buhay niyo. Yan, belated pala kay Ate Sara, ang birthday po kahapon. Yan, mahal na mahal po namin kayo, magkakapatid. Bali nasabi na po lahat ay hanggang doon lang po. Yan, mahal na mahal po kayo. At kakain na po. Mukbang na po rin.
Happy birthday.
Tatay, happy birthday po. Wish ko lang po ay sana po ay lagi po kayong nasa maayos. Sana po ay lagi kayong healthy at saka po sana po ay mas humaba pa po ang inyong buhay.
Happy birthday, Tay. Salamat sa lahat ng suporta niyo sa amin simula tayong dalawa ni Nanay. Sa lahat ng suporta niyo sa amin, simula noong nagsisimula kami mag-asawa hanggang ngayon, nandiyan pa rin kayo, tumutulong pa rin kayo sa amin. Kahit ano nangyayari sa amin, laging nandyan pa rin kayo sa amin. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo ni Nanay. Ano ba yan?
Ate ah. Ate Hana. Ate Hana, ikaw na.
Sana makaabot pa kayo ng apo sa tuhod. Kagaya po ni Nanay Sibing, abot pa yung apo sa tuhod. At sana po ay huwag kayong masyadong magpagod sa trabaho. May edad na po ay siguro po ay ano, konting bawas po sa trabaho. Ano po? Tsaka tatay, yung sabi ni Bombay <laughs> kanina. Yun lang po. Happy birthday po ulit. Love you.
Levin, ikaw next.
Nene, ikaw naman.
Wala nakatutok ay.
Ano yun eh, parang sa ating patrol.
Tissue.
Happy birthday po, Tatay.
Kakain na. Kakain na. Tama na, tama na. Kakain na. Kakain na.
Happy birthday po, Tatay. Salamat po sa inyo ni Nanay kasi po lagi po kayo nakasuporta sa amin mag-asawa. Sa inyo po lang po naramdaman yung tunay na saya ng pamilya. Maraming salamat po sa pagtanggap. Salamat po.
Sino?
Ay, kakain na po. Tatay, kakain na. Ayan, init na yun.
Galing po yan kay Tita. Kina Tita at kay Tita. Kina Tito po at saka kay Tita.
Wow. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which you are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kain na po!
Kain na na.
Maraming maraming po salamat, Tito at Tita. Sana po lagi kayo mag-iingat diyan palaging mag-asawa. Maraming maraming salamat po. At lagi nga po kayo mag-iingat.
Maraming po salamat. Tama na yun.
Kain, belated po kayo sa harap.
Sabi, baba, bawal sa'yo hotdog.
Dali, kaya Kain na po.
Kain na ko na, Sai.
Kaya pa.
Ayaw.
Kakain na po.
Huwag na lang magpasali.
Kakain po. Kakain po.
Happy belated birthday to my mama and happy birthday to my lolo.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na nasalungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan, yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy.